Hello, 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 hello sa inyong lahat. Kamusta po kayo? Choosing the Righteous Leader. Pagpili ng matuwid na mga pinuno. Pagbasa sa kasulatan, Proverbs twenty-nine verse two, N I V. Kapag matuwid ang namamahala, bayan ay nagsasaya. Ngunit tumatangis ang bayan kung ang pinuno ay masama. Ang aklat ng mga Ang aklat ng mga kawikaan ay puno ng karunungan at nagbibigay gabay sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Sa kabanalang ito, binibigyang diin ang epekto ng pamumuno ng mga matuwid at mas masasama sa kaga-, kalagayan ng bayan. Ang konteksto ng ating bansa ay mensaheng ito ay napapanahon at mahalaga lalo na sa panahon ng halalan. Ayan. Salamat sa Diyos sa kanyang salita. At ingat po lagi kung ano man ang ating ginagawa. Thank you for watching. God bless us all.